Hello mga bro, ayan, meron akong T M X one two five na aayusin. Yan, so ang problema kasi nung may-ari, mahirap daw ipasok ng kambyo, no? So pag nagkakambyo siya, paglagatak ng kambyo, matagal pa bago biglang kagat, no? Tsk, ganun. O kaya pag nag-neutral naman siya, nahihirapan siya mag-neutral, no? So, pero sa totoo lang mga bro, itong motor na to ay kapapa-overhaul lang niya, no? Ilang araw pa lang. Dahil yung motor na to mga bro ay naka-tricycle. Yan. So nung tapos i-overhaul, nung kakilala niya, ikinabit ulit sa tricycle, sa sidecar. So nung nagbiyahe siya, doon na naramdaman na niya yung paghihirap nung ano, nung makina, no? Mahirap na siya ikambyo, may problema na sa clutch. So, pag nagbibitaw siya ng clutch, eh, minsan naka-clutch na siya, tumatakbo pa. Yan, marami ng problema. So kasi ang naging dahilan nito mga bro, una-una yung pinalitan dito nung, kaya pinagawa niya sa mekaniko to, dahil nagpalit ng counter shaft, no? Napudpud yung dulo ng counter shafting, pati yung stick bearing na durog. Ayan, at saka nabungian ng uh, third gear. Kaya pinabiyak doon sa kakilala niyang mekaniko. Ayan. Okay, so ngayon nagka-problema, kaya naisipan na naman niyang uh, ipaayos sa akin. Okay, so yun yung ayusin natin ngayon mga bro. Siyempre, bagong lahat mga bro, nais kong subscribe din ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share, paki-pindot yung notification bell, ayan, sa mga bagong update ng aking video. So, pasensya na mga bro, ngayon na naman ako makakapag-upload, no? Kasi naglipat nga kami ng shop, no? So, wala na yung dati kong shop doon dahil nire-repair na nung may-ari. Kaya ngayon lang ako nakapag Uh, video na naman ulit, makakapag-upload na naman ng mga ginagawa kong motor. Okay, so tuloy-tuloy lang sa panonood mga bro. Patapusin nyo hanggang dulo para maintindihan ninyo kung ano nais kong uh, parating, no, na maibahagi, mai-share sa inyo. Okay, so ang gusto ko lang kasing mai-share sa inyo yung mga dagdag kaalaman at idea, no, yung mga para-paraan para maging bumalik sa standard, sa tamang uh, setting yung makina. Okay. Ayan, so baba ko lang makina mga bro. No? Tanggal ko na yung tangke, upuan. Ayan, tinatanggal ko na rin tambutso, karburador. Tapos itong mga wirings, no? So pag natanggal yan, tanggal engine sprocket, kadena. So tatanggalin natin itong mga tornilyo. So pag natanggal yan, buo natin ibababa itong makina mga bro. Ayan. So doon ako sa loob ng tindahan ko magbabaklas ng makina. Okay. Okay, ito na mga bro. Ayan, nabaklas ko na yung makina, no?
So para mas mabilis kung ma-share sa inyo, no? Hindi ko na binidyo yung pagbaba, pagbiak. So kasi basic lang naman yun. So ito lang yung importanteng gusto kong i-share sa inyo mga bro, no? Kung paanong, bakit nag-overhaul na hindi na ibabalik sa dati, no? Nagkakaroon ng problema. Ayan. Ito na mga bro, yung problema mga bro. Unang pag, uh, tanggal ko pa lang nung crankcase, ito na yung bumungad sa akin. Mali na dito mga bro, sablay na agad to, no? Yung washer ditong makapal na nakalagay dito, so wala na mga bro, no? Hindi na naibalik. Yan, hindi na naibalik dito mga bro. So yung binalik dito mga bro ay manipis na ano, manipis na spacer washer. Ayan, no? Ayan. So itong maliit na spacer washer mga bro, hindi to dyan, no? Hindi para dyan. So tingnan pa lang ninyo dito mga bro, no? Maluwag. Ayan, no? Maluwang. Yun. So yun yung ibig ko sabihin, <laughs> kaya hindi na siya naibabalik sa dati. Ayun. So dito, okay naman kasi may maliit na spacer washer to dito sa may ano, kickstarter gear, eh, shafting. Ayan. No, ayun. Tapos ito, ito yung sa ano, sa may engine sprocket, ito tama to mga bro. Ito yung talagang nandito nakalagay. Yan, okay yun. Pero yung dito sa kabila, sa main shaft, iba na yung spacer na nilagay, spacer washer, hindi na to mga bro. Oh, manipis na nilagay. Dapat yun yung saktong-sakto lang dito yung butas yung nilalagay dyan. Okay. Kaya pansin ko bawat kambya, primera, segunda, pagdating sa may tersera, okay pa. Pagdating sa kwarta, sumasabit na. Mahirap na siya ipasok hanggang kinta, tapos pagbalik ganun din. Pag neutral, matigas. Yun. Ngayon, tatry natin dito mga bro. No? Yun. Tatry natin dito. Ayan. Binuo ko na mga busing, mga bro. Ayan. Nabuo ko na, no? So hindi ko na pinakita yung iba kasi wala naman ibang problema dun sa transmission, no? Yun lang naman yung manipis na washer dun sa taas, nilagyan ng washer tapos hindi na ibalik yung dating washer, yung original, no? So yun lang naman ang diferensya mga bro, no? Ngayon, pag nabuo ko to, testing na lang natin. Okay, testing natin mga bro. Para malaman natin kung okay na ba yung cambio. O may sabit pa.
Okay. So yung andar mga bro, okay na. No, dati pag umandar na ganyan mga bro, talagang maririnig mo yung ingay sa loob. So yung dahilan lang naman ng mga bro, yung pagkakaasimbol, no? Mga washer nagbaliktad, hindi na sitting ng maayos. So yun yun. Kaya dapat bago baklasin yung makina, eh, i-check kung anong position ng mga washer, ng mga nut, yung mga position ng mga parts sa loob, no? Kung mas maganda, picturean or i-video para pagbalik, ganun din sa dati, balik din sa dati. Okay, testing natin. Primera, clutch din, yun. Ayos. Segunda, yun. Tercera, yun. Kwarta, quinta, ayun, okay. Ayos na mga bro, no? So testing natin mga bro, takbo, no? Para mas maganda. Okay. Ayos. Okay, balik. Hindi na rin siya mahirap i-neutral, no? So magkambya ka ng forward, kambya ng backward, so smooth lang. Okay. Perfect mga bro. Ayos. Okay mga bro. So yun lang mga bro, no? Simpleng simple lang. Isang parts lang. At saka yung pagkaayos lang ng mga parts sa loob, pag-sitting. So yun lang din mga bro, no? Paghigpit ng mga tornilyo, importante yun. Yan. Okay. So ayos na. Wala nang problema. Wala nang pag nag-clutch ka, hindi na siya tumatakbo. Madaling i-neutral. Wala nang sabit yung primera to kwarta to quinta. Okay, so hanggang dito na lang mga bro. Maraming salamat ulit sa inyong patuloy na pag-suporta sa aking YouTube channel. At sa muli, Kuya Bert Channel.